2 p.m. na, mga kalaki, at syempre pag 2 p.m., 4-digit lucky numbers ang ibibigay natin ngayon po. Ito po ay mga sinumada ko po sa aming libro ni Lola Carmen. Syempre, ako na nagmamay-ari ng libro ni Lola Carmen ngayon. Kaya eto na po ang mga lucky numbers. Tututukan ko po kayo. Kayo na po ang priority ko ngayon, mga kalaki. Syempre, ang aking mga followers, ang mga 4-digit lucky numbers ngayong 2 p.m. Eto na, kunin mo na. Number 9136. Para po yan sa Pilipinas. Ayan. Susunod natin, Thailand, 8126. Taiwan, 7371. Malaysia, 0184. Dubai, 3129. Hong Kong, 2162. Singapore, 8380. China, 6968. Texas, 1137. Israel, 7001. Las Vegas, 4351. Alaska, 2186. Saudi, 9079. Japan, 1218. Italy, 7005. Germany, 1326. Korea, 8785. Greece, 1492. Canada, 1287. Mexico, 7270. Australia, 2439. New Zealand, 7825. India, 2286. Kompleto na yan. Good luck, mga kalaki!